At ako po ay mag, mag-start na po. Uh, babasahin ko na po ang Psalm chapter seventy verse one to five. To the chief musician, a psalm of David, to bring to remembrance. Uh, make haste, O God, to deliver me. Make haste to help me, O Lord. Magmadali ka, O Diyos, na iligtas mo ako. Magmadali ka na tulungan mo ako, O Panginoon. Let them be ashamed and confounded that seek after my soul. Let them be turned backward and fall to confusion that desire my heart. Mapangahiya at mangalito sila na magsisiusig sa aking kaluluwa. Mga patalikod sila at mga dala sa kasiraang puri. Silang nangaliligaya sa aking kapahamakan. Let them be turned back for a reward of their shame that say, Aha, aha! Mga patalikod sila dahil sa kanilang kahihiyan. Silang nangagsasabi, Aha, aha! Let all those that seek thee rejoice and be glad in thee. And let such as love thy salvation say continually, let God be magnified. Mangagalak at mangatuwa sa iyo ang lahat na nagsisihanap sa iyo at magsabing, lagi yaong umiibig ng iyong kaligtasan, dakilain ang Diyos. But I am poor and needy. Make haste unto me, O God. Thou art my help and my deliverer. O Lord, make no tarrying. Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan. Magmadali ka sa akin, O Diyos. Ikaw ay aking katulong at aking tagapagligtas, O Panginoon, huwag kang magluwat. Ito ang magandang salita mula sa awit na Kabanata seventy, one and one to five. Aray, nawala yung sounds ko. Hmm. So mga kaibigan, uh, sa buhay din natin mga kaibigan, pag humingi tayo ng tulong sa Panginoon, ano, mas, minsan gusto natin mamadaliin ang pagsagot ng Panginoon. Lalo na kung tayo ay merong, meron tayong kaaway, no? Na hindi natin pwedeng kalabanin in physical. So, sa pamamagitan lang ng pagdasal. At actually mga kaibigan, ang aking, ang aking gustong i- i-share sa oras na to ay tungkol po dito sa verse five na sinabi, ngunit ako'y dukha at magpakailanman, ah, mapagkailangan. Magmadali ka sa akin, O Diyos, ikaw ay aking katulong at aking tagapagligtas. O Panginoon, huwag kang magluwat. So yan mga kaibigan ang aking, uh, based on my, uh, my myself. Actually, no, mahirap in In material thing, mga kaibigan, hindi ako mayaman, mga kaibigan. But masabi ko, uh, in spiritual, I am rich. Dati, mahirap na nga ako sa material, mahirap pa ako sa physical, sa, I mean sa spiritual. Dahil wala akong alam sa Panginoon, tapos yung mga gawain ko ay puro lang mga, yung bang walang kabuluhan ng mga ginagawa ko. Yung pangsarili ko lang, ganun. So ngayon na, syempre may kila-, kilala ko na ang Panginoon, ay gusto kong siyang sundin. Kahit na, no, minsan mahirap sundin dahil ang sa Panginoon kasi eh, talagang matuwid lang eh, matuwid, no? Ngunit tayo as a person, as a human being, meron tayong, uh, pag nakikisalamuha tayo sa kapwa natin, lalo na yung, lalo na yung kasayahan, kahalayan, no? Hindi naman lahat ng kahalayan din na, para sa akin, hindi naman lahat ay talagang masama. Depende kung uh, doon nalulung kayo na yun ang mag-, maghulog sa atin sa kasamaan pag nalulong tayo sa, sa kahalayan, ano? Uh, minsan, merong manood-nood na lang, panood, manood-nood para hindi na ma, ma, ano ba, yung hindi na mahila, no? Kaya kahit na nga dito tayo sa YouTube, mga kaibigan, pag nalulong tayo, minsan, no, mag, nagbabad na talaga tayo mga is, ilang oras, no? Tapos walang kabuluhan, mga kaibigan ba? Hindi niyo po ba napansin yun, mga kaibigan? Na minsan uh, nag-stay na lang sa isang lugar na wala naman, wala kang makukuha eh. No? Minsan, ako mga, mga kaibigan, no, mas uh, hinahanap ko yung may, ka, may yung tungkol ba sa Panginoon para madagdagan aking kaalaman at kung ano man yung natutunan ko yun, ma-, maganda ma-share din, ano, di ba? Kung, pero kung, kung kagaya nung dati na bago pa lang ako sa YouTube na nagtunganga ako para magpaangat sa aking bahay, uh, para may magbigay sa akin. Hi! Tadios Mendros, good morning! Good morning, Ray Marie Vlogs. Okay, teka, bigyan ko muna kayo. Ay, meron ka na palang jacket. So, no, mga kaibigan, ang, ang experience ko lang to, mga kaibigan, ha? Uh, nagbabad ako, nag, uh, ano, nag, nagpapat, nag, namimingwit ng isda, mga kaibigan ba, yung bang naghingi ng mga ayuda, mga bananas, para lang talaga uh, tumaas yung aking bahay. Ngunit walang kabuluhan, mga kaibigan. Alam mo kung bakit? Uh, ngayon, nakabingwit ako ng halimbawa, marami, one hundred. Pagka